Dahil napag-alaman ko, mga kababayan, dire-diretso na tayo, wala nang patumpik-tumpik pa, na sa ngayon may mga kinakausap na mga vloggers ang bangag na administrasyon para umayon sa kanila o magbalik loob sa kanila at gugurgurin. This is not like gurgur lang. Literal na gugurgurin at ibibintang sa mga maisog o maari sa mga Duterte. Tandaan ninyo. Okay? Dapat hindi natin to iba-vlog. I was thinking, baka matakot yung mga hitad. Okay? So nakarating sa atin ang information. Ito ay galing sa ating puting ahas na sa gobyerno. Actually, I talked to 3 people today bago ako mag-vlog. Dapat kanina pa ako, kaya lang ang daming mga information. At isa dito sa impormasyon, sabi sa akin, Maharlika, dapat ilabas mo yan. Kasi baka mapatay na ito, isa, dalawa o tatlong vloggers, kasi may kinakausap ngayon. Eh. Kinakausap talaga nila na bumaliktad para wala ng kritiko. So ang gagawin, shout out kay Princess Maui, nandiyan ba siya? So ang gagawin, ang plano nila, kaya mag-isip-isip yung mga vloggers. Not only vloggers, yung mga nagki-criticize ngayon kay Bangag, tapos biglang may lalapit sa inyo na, oh, mag-ano na lang kayo, tatagalin ko lang ito. Oh, wag, purihin nyo na si Bangag, ganituhin nyo na. Oh, mag-ano na tayo, magbalik loob na kayo kasi ganito, kasi ganyan. Mag-ingat po kayo, mga palangga. Kasi ngayong ito, sabi ko nga, before tayo nag-vlog, ay sinabi sa akin na isa sa plano nila. Yung mga dating Duterte supporters, let's say Duterte o whoever, kung ano mang sinuportahan mo, na ikaw ay nag-criticize sa gobyerno ni Bangag, sila ay ilulure yung mga yon. Kakausapin, bibigyan ng pera, pang shopping, pang abroad, kung ano man ang hiling nila. Then, gugurgurin. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, I don't know kung ilan ang kaya nilang patayin o kailangan nilang gurgurin. At ang kanilang plano, ibibintang sa mga Duterte at ibibintang dun sa mga maisog na, ay kasi yung mga vlogger na yan, Duterte yan eh. Eh kaso, bumaliktad na kay Kuting, kaya pinagurgur ni Duterte o pinagurgur ng mga maisog o whoever. Yan ang magiging kalakaran ngayon. Okay? Kaya, kung ako sa mga vloggers na ito, eh, maninindigan ako. Kasi I mean, actually kung matapang ka, hindi ka matatakot sa mga bangag, labanan mo ng sabayan.
Okay? So, I hope not na next week, second week, third week ng Oktubre ay makarinig kayo ng isang vlogger na tagpuang nakalutang sa Ilog Pasig. Yung mga ganon. Kasi yan sila, yan ang destino nila ngayon. Okay? So, ibibintang po sa mga Duterte. Yan ay mga gawain ng mga bangag na mga Addictos Benedictos. Ayon yan sa ating informante. So, mamili kayo. Manindigan, labanan ang putang inang bangag, ang mga bangag na nakapaligid sa kanya, ang mga kawatan, or magpapasilaw kayo sa pera. Na kunyari bait-baitan, tapos one day, grrrr, igugurguriog kayo at makikita na lang kayo sa Ilog Pasig. O kung saan mang ilog, o nakita kayo, nakasimento na kayo sa loob ng drum, after 3 years, o you know, nawala kayo. Alam mo ngayon, sa taas-taas ng crime ngayon, wala nang gustong what? Walang mga matitinong politiko ngayon, mga palangga, ang gustong kampihan kayo. Kaya yan ang nakakaalarma. Magiging, ano kayo, magiging Percy Lapid. Remember Percy Lapid?